Sa mga pangenot na bareta, estudyante gadan kan maadugan kan piglulunada na jeep sa Balatan, Camarines Sur. Babae lugadan kan isalbaran sadiring umboy sa nasusulong harong sa Manito, Albay. Shabu asin badil, nakumpiskar sa twenty anyos na minero sa Camarines Norte. Asin, M S Hanseatic Spirit kan Hapag Lloyd Cruises, nakaangkorahe sa kadagatan sa Legazpi City.
Maray na hapon, Huwebes, Mayo labing-sais, taong dos mil bente kwatro. Uni na mga baretang dapat nindong maaraman ngunya na aldaw. Madadangog man ang mga baretang ini sa eighty-eight point seven Radyo Oragon Catanduanes, asin ninety point seven Radyo Oragon Legazpi. Sa detalyes, estudyante gadan kan maatugan kan piglulunada na pampasaherong jeep sa Balatan, Camarines Sur, ini makalihis na mawaaran nin preno ang nasambit na bihikulo. Anom na iba pang persona irido man sa insidente. Si May Arango sa bilog na detalye.
Naidara pa man kuta sa ospital. Alagad binawian man sana nin buhay ang sarong estudyante makalihis na maatugan kan piglulunadang kaining pampasaherong jeep sa Zone four, Barangay Cabanban, Balatan, Camarines Sur. Pasado alas diyes nin aga kasubagong aga. Sigun kay Police Master Sergeant Pedrito Tubig, ang tagapagtaram kan Balatan Municipal Police Station, mechanical error o nawaran nin preno ang pampasaherong jeep na gikan Nabua pasiring kuta sa banwaan nin Balatan. Sabi niya, kan mawaran nin preno ang jeep, luminukso man paluwas ang biktima na nauli sa disgrasya.
Pababa siya, pa, tawag dito, palusong, palusong siya nung mapansin ng driver na wala pala siyang kanyang preno. Kaya na-decide yung driver sana, babangga niya dun sa mataas na parte. Kaya lang, yung pagbangga niya ay medyo matuli na kasi pababa yun, palusong. Uh, tendency ng pagbangga ay bumaliktad na yung, ano, yung jeep.
Apwera sa biktima, irido man ang labi sa anong pampasahero kan jeep na pigdaraman tulos sa ospital para sa magkakanigong asistensya medikal.
Siguro bago sila, ano, ipa-check, regular check-up nila yung ano, nilang sasakyan, lalong-lalo na yung preno sasakyan. Kasi dyan po talaga nagsisimula ang cause ng aksidente, ma'am.
Sa presente, nasa kustodiya na kan otoridad ang driver kan jeep mantang pigahalat man kan P N P kung maso na nin kaso ang pamilya kan biktima. Kasong reckless imprudence resulting to homicide ang posibleng kaatubangon na reklamo kan driver in kasong magsangat ning reklamo ang pamilya. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
Duwang motorista irido sa magkasuway na diskwido sa tinampo sa Sangay, Camarines Sur. Si Nomer Corporal sa bilog na detalye.
Nakabulagta asin duguan ang motoristang ini. Makalihis na maaksidente sa pigmamanehong motorsiklo sa tinampong sakop kang Barangay San Roque, Sangay, Camarines Sur. Alas sais kwarenta kasudmang aga, Mayo kinse. Tulos man na naresponde ang kampersonahes kang M D R R M O Sangay ang biktima na suminapo ning lugad sa pandok asin walang tabay na tulos man na ipigdara sa ospital. Sa impormasyon, pauli na kuta sa sendang residensya ang biktima na naagaan subot sa sarong piyastahan sa kataid na barangay. Alagad pag-abot sa lugar kang insidente, partikularmente sa pakurbadang porsyon, kang suminemplang ini na nauli sa sayang pagkakadiskwido.
Ka, nakasimplang po ini ho dahil medyo garo nakainom ini. Kaday man kita pwede mag-declare na burat. Uh, so may mga indication, may mga indication po ini na ano na nakainom na liko kaya aksidente. Kasi digdi po sa Moya, uh, na piyesta.
Sa parong banwaan, irido man ang sarupang motorista kan maaksidente sa pigmamanehong motorsiklo sa Barangay Buracan, alas diyes kwarenta y singko ning aga kang pareho man na aldaw.
Napaka-importante po ining mga dapat may mga safety gear sa tuyang mga motorista, lalong-lalo na po pag may mga araw kaining aksidente, at least po man lamang tumama direkta sa tuyang hawak, tumama po sa satuyang mga safety gear. Uh, pag may safety gear po, iyo po ito ang tatamaan kan, kumbaga nagsimplang, iyo tulos ito ang tatamaan, bakong direkta po sa satuyang hawak o sa satuyang payo.
Aminado man ang M D R R M O na accident-prone area ang nagkapirang porsyon ng tinampo kang saindang banwaan, kaya naman mas maray nanggad ang pagbalon pirmi ning dobling pag-iingat. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.
Babae nalapnos ang kublit makalihis na isalbar ang dos anyos kaining aki sa nasusulo nindang residensya sa Manito, Albay. Insidente nangyari pa man mismo kan Mother's Day. Si Danica Garcia sa bilog na detalye.
Kasabay kan pagselebrar kan Mother's Day, sarong nanay sa Manito Albay ang nalapnosan nin kublit sa pagsalbar sa aki kaining nawalat sa laog kan nasusulo nindang harong alas nuwebe y medya nin aga kan nakaaging Mayo dose. Binisto ang biktima na si Maricel Bagamaspad, kwarenta y dos anyos, kan Purok tres, Barangay Balasbas sa nasambit na banwaan. Sigun kay Fire Officer four Cesaro Ordinero, an O I C Municipal Fire Marshal kan Manito Fire Station, sarong concerned citizen ang nagpasiring sa saindang opisina. Alas diyes nin aga kan parehong aldaw, ngani i-report ang nangyaring insidente. Sa investigasyon, mantang naggagaro-garo, pigsusog ni Maricel sa luwas kan saindang harong ang saro pa kaining minor de edad na aki.
Nawalat sa loob kan harong ang dos anyos kaining aki na nasa crib. Hasta pagbalik niya, naabutan niyang nagkakaraba na ang saindang harong. Sa ibong kan makusog na kalayo, pinirit ni Maricel na iligtas ang sa iyang aki na maswerteng daiman nakulugan sa pangyayari.
Sa pag-interview ko po sa iya, ma'am, nasusu nung, nas, nung nasusulo na da so paninda, nahiling, nahiling niya. So, akin niya, yaon duman sa laog, arani duman sa ako, duman sa laog. Sadit man lang po itong paninda mo, ma'am, nasa three by four ang size niya. Tapos, pig, kuha niya, uh, pig, res, pig rescue po niya, di naman niya sa akin niya, nahiling niya nagkakalayo na. Ito po ang kuha niya, natamaan pa po siya ng pagluwas niya sa, duman sa fire scene. Duman siya tinamaan po sa may balikat po and then sa kanan braso.
Gibo sa light materials ang harong kaya marikas na luminakop ang kalayo na uminabot sa primerong alarma. Total na nuwebe mil pesos ang winalat na danyos kan kasulo.
Late na nga ni po kami, ma'am, na kuha na inform, ma'am. Kaya nag-over, pag abot ni ma'am ng tropa duman, ma'am, nag-overrolling na silang, ma'am. Sa kuha na, to, kuha na talaga siya, ma'am. Wala naman, napakpakyabangan, ma'am. Ah, uh, tinry daw, ma'am, nung iba na magtabang duman. Ah, nagkataon lang, ma'am, na ura daw tubig, ma'am. Ura tubig. And then, dahil tulosin nakapod. Nagparabibidyo na nga ni po, ma'am, sa iba, imbes na mag-apod sa tuya. Nakikimahirak po ang bureau, pero umapod po muna kamo sa muya para po maka, mag, makadyan po kami tulos. Mag-apod muna po bago mag-video. Thank you very much po.
Sa datos kan Manito B F P, ini ang primerong bes na may nagbungkaras na kasulo sa saindang banwaan ngunya na taon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.
Shabu asin badil, nakumpiskar sa twenty anyos na minero sa Camarines Norte. Asin M S Hanseatic Spirit kan Hapag Lloyd Cruises, nakaangkorahe sa kadagatan sa Legazpi City. Yan ang siniba pang bareta sa pagbabalik kan Ako Bicol Online T V.
Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti.
Inot sa gabos, nagpapasalamat po ako sa A K B.
Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sakuya na estudyante.
Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan.
Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List.
Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan.
Uh, maraming maraming salamat po.
Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig twenty-four seven.
Dakulaon ang pagpapasalamat niyamo, dai mi ika malilingwan habang kami nabubuhay.
Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po.
Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Nagbabalik an Ako Bicol Online T V. Minero arestado kan makuhaan nin shabu asin iligal na badil sa Jose Panganiban, Camarines Norte. Si Nomer Corporal sa bilog na detalye.
Arestado ang sarong twenty anyos na lalaki sa pigkasar na search warrant operation kang personahes kang Jose Panganiban P N P asin Police Drug Enforcement Unit, Camarines Norte Police Provincial Office, sa Puro four Barangay Luklukan Norte, Jose Panganiban, Camarines Norte, kasubangging alas onse. Binisto ang suspect na si alias Alipanog, minero asin residente kang nasambit na lugar. Nakuha sa posisyon niya ang nagkapirang plastic sachet na may laog ning pigtutubodang shabu. Apwera sa droga, nakuha man sa posisyon niya ang sarong kalibre treinta y otso badil na kargado ning apat na bala. Naaresto ang sospek sa kusog kang search warrant na ipigpaluwas ni Honorable Evan Dizon, an executive judge kang Regional Trial Court Branch forty Daet Camarines Norte, kang nakalihis na semana Mayo nuwebe. Kasong pagbalgar sa Republic Act nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two, asin Republic Act ten five nine one o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act ang kakatubangon kang sospek na nasa kustodiya pa kang Jose Panganiban Municipal Police Station para sa magkakanigong disposisyon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.
National Police Commission o NAPOLCOM Bicol may pagirumdom sa mga aplikante kaini sa pagkapulis. Ano yan? Aramon ta sa report ni Jennifer Pulinar.
Para sa twenty-eight anyos na aplikanteng si Kenneth Andrew Danao kan Masbate City, ayos man ang pagkakaigwa nin tattoo. Alagad para sa iya na kaito pa nangangarap na magin parte kan Philippine National Police, dai niya na planong magpatato.
Kung ano, required kang pulis na bawal, di bawal. Hindi, hindi sundin yung bawal. Pangarap ng karamihan, maka Makapasok sa P N P. Hindi ka na masyado mamumblema kasi malaki ang sweldo ng pulis eh.
Sigun kay National Police Commission o NAPOLCOM Bicol Director Attorney Manuel Puntanal, kaito pa man dai talaga ninda pigtotolerar ang pagkakaigwa nin tato sa mga kapulisan. Ini bilang pagmantener sa magayon na imahe kan P N P na mga tagapagpautob maninlay. Kaya liwat ining nagpagirumdom sa mga aplikante kan P N P na dai nanggad magpatato. Urog na ngunya na mas istrikto na ang recruitment sa pagkapulis.
And then, pag sinabing physically, eh, wala yung tattoo. Kaya wag magpa-, wag nang magpatato. Kung may tattoo ka at papasok ka, ipatanggal mo na ngayon. Tanggal, ipatanggal na yan kasi out yan kaagad. Oh. So, eh, kung yung nasa serbisyo, eh, pinaalis, eh, kayo pang papasok. So, from the very beginning, bawal ang tattoo. Kaya, wag nang magpatato kung gustong pumasok sa pulis.
Dugang pa niya, mas maray na an mayong tato nin huli ta mas nagiging presentable ang sarong pulis urog na kun naka-uniforme.
Maayos ang ano, physical appearance mo at lalo healthy ka. Eh ngayon, kung magpapatato ka, ano ang appearance mo na niyan? Wala naman talagang malinaw na yan ay administrative offense. Pero dahil yan ang utos na ng, ano, ng organisasyon sa pamumuno ni, ah, General Marbil, ay di, talagang kailangan po tanggalin nila.
Mientras tanto, sa maabot na Hunyo, nakatalaan na ikondusir ang P N P Entrance o P N P E asin Promotional Examination o PROMEX. Kan Mayo sais hasta kan Mayo diyes kan buksan ang aplikasyon sa P N P E asin PROMEX. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar.
International cruise ship na M S Hanseatic Spirit nakaangkorahe ngunyan sa kadagatan sa Legazpi City. Nagkapirang pasyaran sa Bicol, nakatalaan man na bisitahon. Si Jennifer Pulinar sa bilog na detalye.
Bisita ngunyan sa syudad ng Legazpi ang international cruise ship na M S Hanseatic Spirit kan Hapag Lloyd Cruises. Alas otso kasubagong aga kan mag-abot ini sa pantalan kan Legazpi City. Lunad kaini ang nasa two hundred hasta two hundred fifty turista asin one hundred sixty German asin Filipino crew. Kasabay kan pagbisita, lilibuton man kan mga turista ang mga pasyaran sa Legazpi, Daraga, Camalig asin sa Tinaga Island sa Camarines Norte. Dangan mapasiring sa Calaguas, Camiguin Norte asin Batangas. Asin mapasiring sa Taiwan, Japan asin Korea. Para kay Department of Tourism Assistant Regional Director Maria Salimora, bintahin nanggad na nabibisita kita nin mga international cruise ship. Nagiging dalan kaya ini para mabisto panlalo sa luwas kan nasyon bako sa naan syudad nin Legazpi o ang probinsya nin Albay kundi magin an bilog na rehiyon.
Oh, we are very happy And welcoming sa mga ganitong bumibisita sa atin, especially itong cruise ship. Cruise ship. Ah, makikita natin na our region, Legazpi especially, has a potential for nautical and cruise tourism, which is one of the uh, tourism portfolio dito sa ating na dap- kailangan nating may potential tayo. Malaking bagay ito because it draws tourists and ang mga tourist na ito international. So, ang visitor arrival, it will help a lot sa tourist arrival ng ating region.
Posible man daang dakul pang international cruise ship an mabisita sa Legazpi City. Urog na kung dagos ng marealisar ang proyektong cruise ship terminal na pinagpondohan asin inisyatibo ni Ako Bicol Party List Representative Elizaldy Co asin saro sa mga legacy project kan kongresista sa rehiyon. Dakula nanggad an itataong ambag sa industriya nin turismo sa Kabikolan.
Uh, malaking bagay yung project ng A K B, uh, headed by our dear Congressman Zaldy Co, yung mga pantalan. Importante talaga na may maganda tayong mga ports na o- of international standards kasi para mas maayos yung pag-receive natin. It can be a tourist ano, tourist center because of uh, receiving cruise ship po. So malaking bagay po itong mga projects na ito na magkaroon tayo ng mga pantalan na ang ready for this kind of uh, tourism, cruise and nautical tourism.
Magigiromduman, Abril trenta kan nakaaging taon makalihis an pandemya, inot na nagbisita ang M S Hanseatic Nature Cruise Ship sa Legazpi City. Lunad man kaini ang one hundred eighty German passengers na nagpasyar man sa maniba-ibang lugar sa Bicol. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar.
Asin yan ang katiripunan kan mga baretang Tatak Bicol. Ako si Jen Nunez. Salamat!